Endorse ni Pinoy si Mar para doon sa environment, mas madali po natin yung plan dahil uh, yung direction ay naumpisa na, ipagpapatuloy na lang. So naglakas loob po ako na pumaloob voluntarily para po mas madali ko pong may address yung panawagan po natin dahil po yung lahat po ng ahensya ng gobyerno ngayon ay pwedeng matungtungan ni Mar, yung connection, para po mas mabilis po na maiparating namin yung mga hinaing namin. Para lang erase yung mga grievances namin, magkaroon ng ng panukalang batas sa Congress at sa Senado na mag-akda sila na magkaroon para ng Tricycle Regulatory Commission para kung naaabuso naman yung magta-tricycle sa ibaba, meron kami pupuntahan.
Ano po kayo, sir?
Okay naman po.
Ah, maaari po ba kayo ma-interview?
Pwede naman po.
Ah, mga kaibigan, kasama namin, ah, kasama, kasama namin isang representante ng ah, isang organisasyon ng mga tricycle drivers. Ah, maaari niyo po bang ipakilala ang iyong organisasyon?
Mm, uh, ang organisasyon po namin ay Ako TODA ng Masa.
Ah, pakilala niyo po yung organisasyon niyo, ano po yung ginagawa niyo?
Uh, ang, ang, organisasyon, ang organisasyon namin ay nagre-representa na magta-tricycle sa nasyonal. At ang uh, adhikain namin ay kung paano namin tutulungan yung aming mga kasamahan, uh, lalo na sa mga implementasyon ng mga regulasyon ng, ng uh, mga local government.
A- ano po yung mga issues na gusto niyo pong ilahad sa gobyerno ngayon?
Uh, numero uno po namin uh, uh, issue na sinusulong ay para po magkaroon ng uh, tri- Tricycle Regulatory Commission upang uh, magkaroon po ng isang uh, uh, pagdudulugan ng aming pong hanay dahil po sa pang-aabuso ng ating mga lokal uh, na pamahalaan. Ay kasalukuyan po kasi ng ordin ang ating pong uh, nangangasiwa ay ang ating pong mga lokal na kapag naabuso po yung aming hanay ay wala po kaming uh, mapuntahan dahil po wala po tayong uh, nasyonal na, na, na sangay ng gobyerno na uh, tumitingin po sa aming magta-tricycle.
Meron pa po ba kayo ibang issues na gustong ilahad din?
Uh, marami po dahil lalo lalo na po doon sa issue po ng kolorum po natin na sa halip po na humanap po ng solusyon upang maresolba po yung paglawak ng pagdami ng kolorum, eh naging sagka pa po dahil ang nangyayari po ay napagsamantalahan at ginagamit pa pong hanap buhay ng mga local agencies doon po sa aming bawat bayan.
Ngayon po, ah, malapit na ang eleksyon. Ah, okay naman po ba ang iyong grupo na pag, sa pagpalapit ng eleksyon?
Uh, karaniwan po na eksperyensya sa aming uh, magta-tricycle, naalala po kami ng mga politiko, nilalapitan at pinapangakuan kapag araw po ng eleksyon. Pero sa amin pong eksperyensya sa loob po ng isang dekada, yung po mga nangangako mga politiko, sinusuportahan namin ay wala rin naman pong nangyayari dahil bagkos ay nagiging kasabwat pa po ng ating mga uh, nagsasamantala sa ibaba.
Meron po nakarating sa amin na balita na may nanggugulo daw po sa inyo. Totoo po ba 'yon?
Ah, maraming nanghaharas dahil nga ang problema namin ay ah, kapag ang mga namumuno ay hindi sumusuporta, lalo-lalo sa politika, ay hinaharas nila o kaya pinipili, ah, pinipilit nilang magkaroon ng eleksyon, pinalalabanan o hindi pinatatakbo o kinakasuhan karaniwan ng mga pangulo. Ah, sa bawat lokal po na katulad po na mayroong leader na naninindigan, lalo po sa issue, yun nga po, hinaharas nila, minsan ay tinatanggal sa kanyang posisyon, minsan ay hindi ma-renew ang kanilang prangkisa, nire-revoke po yung prangkisa ng mga na, na, nangangasiwa dahil po hindi nila magamit o kaya kine-question po yung mga maling pulisiya na ah, pang-aabuso po sa aming magta-tricycle.
Ngayon, napakinggan na natin ang isang problemang hinaharap ng ating mga katoda. Naway sa pagdinig sa kanilang mga hinaing at maisip natin na kahit ang ating mga kapatid na mga katoda ay may sarili ring problema. Naway sa pagdinig sa kanila ay maging daan ito papunta sa isang todang matuwid.